Sa karagdagan pa nating mga balita, sinabi naman kahapon ng Department of Justice na ang preliminary investigation sa mga reklamo ng trafficking and abuse of minors na ibinibintang sa mga miyembro ng di umano ay kulto na Socorro Bayanihan Services Incorporated ay gagawin sa Maynila. Ito naman ang ginawang pahayag ni Justice Secretary Crispin Remulla sa isang press briefing kahapon. Ang Socorro Bayanihan Services Incorporated naman o S B S I iginigiit na wala silang pondo na gagamitin para mag-travel patungo sa main building ng Department of Justice sa Maynila. Matatandaan ang reklamo na isampanan laban sa mga leaders ng di umano ay kulto na Socorro Bayanihan Services Incorporated sa Provincial Prosecutor's Office ng Surigao del Norte dahil sa di umano ay paglabag sa qualified trafficking, kidnapping at serious illegal detention. Act prohibiting the practice of self of child marriage at special protection of children against abuse, exploitation and discrimination. Sabi ni Remulla, ang proseso, magsasagawa sila sa Maynila ng preliminary investigation at lahat ay pinatatawag sa Maynila. Kung hindi nila gustong magtungo ng Maynila, problema nila ito, hindi raw niya ito problema. Yang mga biktima pwedeng gastusan, pero ang mga ibinibintang o mga pinagbibintangan hindi raw pwedeng gastusan ng gobyerno. Ayon kay Remulla, walong kasong inaasang maisasampa laban sa mga sospek. At ang mga biktima ay inaasang darating na sa September twenty-seven para dumalo sa investigasyon ng Senado sa mga bintang laban sa Socorro Bayanihan Services Incorporated. Samantala ay naman sa mayor ng Timcang, Socorro del Norte o, ng o kay Mayor Risa Rapunzel Timcang ng Socorro, Surigao del Norte. Nakikita raw niyang real threat and imminent danger ang Socorro Bayanihan Services Incorporated, isang grupong akusado ng child abuse at cult live activities kasunod ng rallying ginawa nito noong Sabado, September twenty-five. Kahapon o September twenty-three ang rallying ginawa nito sa bayan ng Socorro. Kahapon, September twenty-five, nag-isyong alkalde ng statement na humihingi sa Armed Forces of the Philippines at ng P N P na dagdagan ng mga pwersa sa kanilang bayan. Batay daw sa event na nangyari hanggang September twenty-four at nakita sa harap ng national television cameras, may real threat and imminent danger ng violent uh, escalation mula sa mga agitated members ng Socorro.
Tinutukoy nitong si Mayor Timcang ang videong kumalat sa social media kung saan makikitang libo-libong miyembro ng Socorro Bayanihan na naka-uniforme at sumisigaw ng katarungan kaugnay sa napipintong investigasyon sa kanilang grupo. Ipinakikita rito ang leader ng Socorro Bayanihan na si J. Renz Quilario na tinatawag din nilang Senior Agila na umiiyak habang galit na galit ang kanyang mga miyembro at nagrereklamo ng harsh treatment laban sa tinatawag nilang Senior Agila na pinaniniwalaan nilang kasunod na Mesaya. Mahigit tatlong libong miyembro ng Socorro Bayanihan at sila'y lumayo sa kabayanan, namuhay sa kabundukan, nagtayo ng kanilang sariling barangay. Ang mga miyembro nito ay hindi naman kaalyado ng alkalde ng bayan ng Socorro. Sa bayan ng Socorro, mahigit sa anim na po ang ganitong uri ng grupo na may sariling paniniwala sa kanilang sariling Diyos. Natatakot ang alkalde ng Socorro dahil kalaban niya ang grupong ito. Humingi siya ng karagdagang mga sundalo habang hindi pa raw nagsisimula ang investigasyon ng Senado sa September twenty-eight. Samantala, ang mga residente raw ng bayan ng Socorro at ang iba pang mga grupong namumuhay ng hiwalay ay dapat manatiling kalmado at mapagbantay, sabi pa ng alkalde ng Socorro.